Magandang, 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 magandang araw. Magandang, maganda pa kayo sa umaga. Eto, pasyal tayo. Andito ako ngayon sa probinsya namin sa Apayao. Kung makikita ninyo, ang aking kanan ay irrigation at ang aking kaliwa naman ay puro bukid yan na malawak. Ang sarap pag nasa probinsya. Nakasakay po ako sa motor back ride, no? Tapos nagvi-video ko. Oh, saya-saya! <laughs> Wala akong sinasayang dito sa probinsya pag umuwi ako. Wala akong pakialam kung mangitim ako o ano. Basta lahat ng oras kailangan maging happy. Ayan. Adventurous ba? Mamaya kikitain ko yung mga pinsan ko. Punta ko doon. Mangunguha kami ng mga prutas. Sa bundok daw yun. Bundok. Ayan o, kita nyo yung mga bukid o, diba? Masagana. Thank you Lord sa mga palayan na mga gandang ani. Tara, let's go!
Kuha na ulit.
Tayo.
O, karkarayo. Karkarayo. Awan mat na loob minang.
Nalag.
Oh, nagadot karkarayo ne, karkarayo.
Ito ni.
Yan, karkarayo yan, karkarayo. Nan kirakman, pakita man pinpin. Oh, da karkarayo mine, oh. Oh. Isagot ni inana ni karkarayo. <laughs> Yun.
Probinsya lang.
La, kung saan saan kami nakakarating, oh, tingnan mo. Mangunguha kami ng avocado.
Makakatalong ka ba niyan? Taba-taba mo.
Aray.
Sige, sige.
Uy, may aripit!
Sige, sige, sige. Sige.
Tayo, adi sinila ito yun.
Guray.
O kaya bitbiton.
Bakit maglalakad tayo kung may alimatek?
Wala, mabilis lang.
Oh.
Dito. Si auntie talaga, oh.
Lakad your foot. Oh my God! Oh my God! May alimatek! Oh no!
Tito, sige. Sige, sige na.
May linta. Takot ako sa linta. Feeling ko may nakadikit. Yucks!
Sabi ko kay Laayan, meron ditong, ano eh, ano, tawag dito, bayan.
Eksena pang ganyan. Oo, oh, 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 di ba? Oh! <laughs> Hawak kamay! <laughs> Hala!
Apay, ito na. Nya?
Okay ni Nang Presley!
Eh, isa.
Niligaw kami ni Presley, lokong bata.
Basa, nakakatakot. Wala ba dito Ate Alinta?
Antada, nagbayad ka pa.
Oh my God, no!
Kaya mo mga nasa bijaw?
Ay! Parang feeling ko meron ako. Ayoko niyan.
May suwa, Jenny.
Oh my God, saan tayo pupunta? Gabundok na ito, gabundok.
Oh, mat.
Ha?
Okay na na yun.
Hoy, bakit? Hoy, may ano?
Swa.
Anong pangalan niyan?
Suha.
Swa, anong swa?
Suha.
Bari, bari!
Okay na.
Wala dunga rod.
Ay, bubunyo.
Melo, ano lem, ano pangalan niya? Potomelo, ano?
Tama na yan!
Oh, the legend.
Pomelo.
Nagtangagan niya.
Anong tama na yan? Ang ganda nun, oh. Yun, oh, sana mahulog.
Uy, ang magugulo.
Oo, ano ba yan? Nakaano yung...
Yun, oh, yun, oh, sana mahulog, oh.
Hindi.
Masasaksak ka na, ante. Ang kulit ko eh.
Hinog yun, oh.
Hindi yan hinog. Mura pa yan.
Eto.
Mga excited ang gulo-gulo, di ba?
Uy, ano ba kayo? Bato galeta
Hinog yung dilaw na yun, oh. Sa dulo.
Kuya.
Auntie Gine.
Natapos din, uwian na. Ang dami namin nakuha. Mamaya na namin hati-hatiin. Ayan.
Magangkang ko. Huwag kang natulog
Ang sasakyan namin ay Pajero kung tawagin.
Uy, teka. Huwag kang mag-alala.
Anong tawag doon?
Yan pa, oh, pugot pa yan, oh.
Yung may sidecar na motor? Nakalimutan ko na.
Kulay pugot, ante nyo.
<laughs>
Marami naman tayo, oh. Uray pugot na imak.
Ano yan? Live?
Hindi.
Yawa kainit, bagyo.
Ah, buhay ng magsasaka. <laughs>
Itong dinaanan namin, hindi na dun sa gilid ng irrigation.
Oh.
Kung tawagin nila, aripit.
Hindi pa yun. O, di, di pa na lang tayo.
Ayan. Ang saya-saya namin. Thank you for watching. Bye-bye!